Bago tayo manalangin, gusto ko munang magbahagi ng salita ng Diyos na magsisilbing gabay natin ngayong umaga. Alam niyo, kapag nagmamaneho ka sa gitna ng mabigat na trapiko, lalo na sa rush hour, hindi pwedeng lutang ang isip mo. Lalo na kung nasa hindi pamilyar na kalsada ka, may mga driver na mainitin ang ulo at may mga palatandaan na nakakalito. Isang maling liko lang o maling signal at pwede kang mapahamak. Kailangan mong maging alerto at tutok sa paligid mo. Ang tawag dito ay awareness, pagiging mulat at maingat. At hindi lang ito mahalaga sa kalsada, mahalaga rin ito sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, kapag naglalakad ka mag-isa sa gabi, nag-aalaga ng bata, gumagawa ng desisyon tungkol sa pera o tumutulong sa taong may pinagdadaanan, napakalaking bagay kapag present ka at nakatuon ang isip at puso mo. Kapag wala kang awareness, maraming importanteng bagay ang hindi mo mapapansin. Hindi mo maririnig ang mga babala ng Diyos. Hindi mo mapapansin ang mga problema na unti-unting sumisingit sa buhay mo. At kapag nangyari iyon, malaki ang magiging kapalit. Ganun din sa ating buhay espiritual. Tulad ng hindi ka pwedeng maging distracted habang nagmamaneho, hindi ka rin pwedeng maging espiritual na tulog kung tagasunod ka ni Kristo. Kapag hindi mo alam ang nangyayari sa paligid mo sa larangang espiritual, kapag hindi ka nakikinig sa tinig ng Diyos, kapag hindi ka alerto sa mga taktika ng kaaway at hindi mo alam ang kalagayan ng puso mo, mahuhuli ka ng walang paghahanda. At kapag espiritual na hindi ka handa, pwede itong magdala ng mabigat na kapahamakan. Sabi sa Efeso chapter six verse eleven hanggang thirteen, isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo. Sapagkat ang pakikipaglaban natin ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman sa kapanahunang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa mga dakong makalangit. Kaya isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw ng kasamaan at matapos gawin ang lahat, kayo'y manatiling nakatayo.
Ibig sabihin nito, nasa totoong labanan tayo at hindi ito imahinasyon lang. Ang kalaban natin ay hindi gawa-gawa. Ang epekto ng labanan na ito ay takot, kalituhan, tukso, pagkakawatak-watak, pagkadistract at pangamba. Hindi ito basta random lang, kundi plano ng kaaway na ang misyon ay pumatay, magnakaw at manira. Pero mga kapatid, hindi natin kaya labanan ito sa sariling lakas lang. Hindi sapat ang willpower, hindi sapat ang positibong pag-iisip, at hindi sapat ang mga magagandang quotes. Kailangan natin ng baluti ng Diyos. Kailangan natin ng espiritual na pagkamulat. Kailangan natin ng panalangin. Kailangan natin ng katotohanan. Dahil ang labang ito ay hindi laban sa mga tao. Hindi laban sa boss mo, sa asawa mo, sa kapitbahay mo, o sa problema mo sa pera. Lahat ng iyon ay sintomas lang. Ang totoong laban ay nasa ilalim ng nakikita mo. Laban sa mga puwersa ng kadiliman na kumikilos sa likod ng mga pangyayari. Kaya kung ang laban mo ay puro dun lang sa nakikita mo, mali ang tinatarget mo. Mapapagod ka lang, mawawala ng gana at malilito. Pero kapag nakita mo kung ano talaga ang nangyayari sa espiritual, makakapagdasal ka ng may kapangyarihan, makakalaban ka gamit ang katotohanan at makakalakad ka sa tagumpay. Sabi sa Biblia, isuot natin ang buong baluti ng Diyos dahil darating ang araw ng kasamaan. Kapag dumating ang araw na iyon, kapag dumoble ang pressure, kapag kumatok ang tukso, kapag tumaas ang takot, nakadepende sa iyong paghahanda kung ano ang magiging resulta. Kaya manatili tayong espiritual na alerto, manatili sa salita ng Diyos, manatili sa panalangin, manatili sa katotohanan. Huwag basta dumaan lang sa ritual, huwag ituring na opsyonal ang buhay espiritual mo. Ito ay usaping buhay at kamatayan. Ito ay digmaan. Pero heto ang magandang balita, hindi tayo mag-iisa sa laban. Si Jesus ay nagtagumpay na. Tinalo na niya ang kasalanan, kamatayan at impyerno. At dahil siya ay buhay, lumalaban tayo mula sa tagumpay, hindi para sa tagumpay. Hindi tayo powerless. Hindi tayo iniwan. Tayo ay tinakpan ng kanyang dugo at pinalakas ng kanyang espiritu.
Kaya ngayong umaga mananalangin tayo para sa tagumpay. Mananalangin tayo na ang lahat ng plano ng kaaway laban sa atin ay mabasag sa pangalan ni Jesus. Mananalangin tayo na poprotektahan ng Diyos ang ating pamilya, iingatan ang ating isipan at gagabayan tayo sa kapayapaan. Na anuman ang dumating, tayo ay mananatiling matatag, walang takot at puno ng pananampalataya. Dahil kapag ikaw ay aware, handa at may baluti ng Diyos, darating man ang kaaway, hindi siya magwawagi. Tataas man ang bagyo, hindi ka lulubog. Uugong man ang labanan, nakasulat na ang resulta. Si Jesus ay panalo at ikaw ay Kanya. Ngayon tayo ay manalangin, Panginoong Jesus, itinataas ko sa iyo ang aking mga mata ngayong araw. Wala nang iba na makakabuhat ng bigat na aking pasan kundi ikaw. Ikaw ang aking takbuhan sa lahat ng bagay. Lahat ng laban na nagpapabigat sa puso ko. Lahat ng pasanin na tahimik kong binubuhat. Lahat ng takot na kumakapit sa akin, inilalagay ko lahat sa paanan mo ngayon. Ikaw ay hindi lang tagapagligtas ko. Ikaw ang aking tagapangalaga. Ikaw ang una at huling tinig na may kapangyarihang magsabi kung ano ang mangyayari sa buhay ko. Ikaw ang Panginoon ng mga hukbo na lumalaban para sa mga tumatawag sa iyong pangalan. Kaya lumalapit ako ngayon na may lakas ng loob dahil binigyan mo ako ng karapatan. Panginoon, lumaban ka para sa akin ngayon. Pumasok ka sa bawat bahagi ng buhay ko na walang ibang nakakaalam. Sirain mo ang mga tanikala na ni hindi ko alam na nandyan pa. Depensahan mo ako mula sa mga bagay na hindi ko pa nakikita. Naniniwala ako na lahat ng setback, lahat ng delay, at lahat ng pagsubok na sinubukan akong durugin, ginagamit mo para sa ikabubuti ko. Ang hukay na ginawa ng kaaway para sa akin ay magiging entablado kung saan makikita ang iyong kaluwalhatian. Salamat, Panginoon, dahil bawat plano ng kaaway laban sa akin ay pinutol mo na. Bawat sumpa na binigkas laban sa akin ay winasak ng iyong dugo. Bawat patibong na inihanda ay hindi tumama sa akin.
Salamat din sa iyong mga anghel na nakapalibot sa amin, na nagbabantay sa bawat pintuan at bintana ng aming tahanan. Panginoon, itaboy mo ang lahat ng masama at alisin sa aming landas ang mga taong hindi mula sa iyo. Walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Lahat ng bibig na magsasabi ng masama laban sa akin ay mawawalan ng bisa. Ako ay anak ng Diyos, tinatakan ng Espiritu, tinakpan ng dugo at napapalibutan ng iyong biyaya. Ikaw, Panginoon, ang aking taguan. Kaya sa pangalan ni Jesus, dinideklara ko na ang aking tahanan ay lugar ng kapayapaan, ng kagalakan at ng kalakasan. Panginoon, Ikaw ang manguna sa bawat hakbang ko ngayon. Ikaw ang mag-clear ng landas. Ikaw ang magbigay ng liwanag sa dilim. Salamat, Panginoong Jesus, dahil narinig mo ang panalangin kong ito. Lahat ng kapurihan at karangalan ay sa iyo lamang. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay tumama sa puso mo, isulat mo ang salitang Amen bilang tanda ng pananampalataya. At huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ito para mas marami pa tayong maabot na kaluluwa sa umaga ng panalangin.